Galing nga pala kaming overtime kaya hindi na kami nakapagluto. Kaya tara, kita na lang mag night market. Pare ko, si Kwatog nga pala, O F W din sa Taiwan. Hindi pogi pero cute. Pagkatulog, eh gising. <laughs> Tuwing araw nga ng Huwebes ay merong night market din sa amin sa malapit. Kaya nilalakad laang namin. Dito nga pala yan matatagpuan sa Dalon Street, Fuxing Township, Changhua County. Kasama ko rin nga pala ang aking dalawang bodyguard. Cute nga ni! Kung di ka pa nga nagsasawa sa manok, ay meron sila niyan dito. Sa halagang twenty N T nga ay may ulam ka na, may pakpak ka pa. At kung ang hanap mo naman ng shabu-shabu, ay syempre meron yan dito, hindi magpapahuli. Oh, pare ko, ibang shabu-shabu yan ha, hindi yan yung kinagisnan mo. Meron nga din pala sila dito ng takoyaki. Kaya naman tinikman na kagad namin to dahil sobrang tagal nang hindi kami nakakatikim nito. At sa halagang sixty N T mo nga ay meron ka ng anim na piraso. Hindi ko na nga rin pala pinatagal at tinikman ko na rin to para malaman ko kung masarap nga ba talaga to. Ay awa ng Diyos, masarap naman para lang ang squid ball eh. Aray ka! Ah, ah, ay napaso pa yata.
Sana all.
At ere na nga pala magsisilbing hapunan namin ngayong gabi. Sa halagang one fifty mo nga ay mabubusog ka na ng sobra-sobra. Teka mga pare koy, napapansin niyo ba yung napapansin ko? Medyo may itim na ang kawali ano.
Sana all.
Ere nga palang pagkain namin ay beef steak at saka spaghetti na inilagay sa sizzling plate. Ewan kung anong tawag nila dyan. Habang naghihintay nga ng in-order namin ay kumuha muna ako ng soup din eh. Libre lang to, wag mo lang iuwi. Habang nagsasandok nga pala ako dito eh, naalala ko yung panahon na nagpi-feeding program kami nung nasa Pinas pa ako. Shout out Concho Riders Club, ako'y saludong saludo sa inyo mga pare koy.
Bola lang yan.
Eto na nga mga pare koy, dumating na ang aming pagkain. Kung mapapansin mo nga eh talagang bagong luto. Medyo nagutom na nga tong kasama kong sila kay, kaya hindi niya na pinatagal. Galing pa kasi kaming overtime. Inumpisa ko na nga rin palang imekos-mekos tong akin at talaga namang gutom na gutom na rin. Kaya tayo mga pare koy. Nung una nga ay akala ko hindi ko maubos, pero ayan, wipe out. Tapos na nga pala kaming kumain kaya dumiretso na kami dito sa pinakapaborito kong papaya shake.
一起就好了哈。
啊，不是不是，不用了。
不用啊。
对啊。
好，来那边。
哎。Bukod nga pala sa papaya ay meron din sila ditong avocado tsaka watermelon. Pero itong papaya talaga ang aking pinakapaborito. Ay siya paano mga pare ko, ipauwi na kami. Salamat uli sa inyong panonood. Bye bye, love you.